Okay, Attorney Lorna, diskriminasyon bang maituturing? Ito ha, kung totoo ang sinasabi ni Mika na ayaw sa kanya ni Flor dahil siya ay LGBTQIA+.
Oo, discrimination yon because number one, sa Constitution, everybody's human. Human beings tayo. And as human beings, we're entitled to respect. Regardless. Tama yung sinabi ni kasamang pangalan mo, iho? Okay, tama yon. Meron tayong tinatawag na SOGI, Sexual Orientation tsaka Gender Identity. Kung ano, napanganak ka nga na male or female, no? Binary ngayon. Hindi na binary ngayon, hindi na male and female. Nire-recognize na yung gender identity. Pwede kang babae, nagmamahal ka ng babae, lalaki, nagmamahal ka ng lalaki. Or pwede ka rin gender fluid. Kung minsan, pwede kang sa babae, kung minsan para sa lalaki. But bottom line, we are all human beings.
So kumbaga, hindi pwedeng may diskriminasyon.
Hindi pwedeng
Labag din sa batas yun, Flor. Pwede kang mahabla. Oo, kapag ininsulto mo sila sa pagiging bading nila.
discrimination.
Hindi pwede talaga yon. Ang tingnan na lang natin kung ano ang dapat na responsibilidad sa mga bata, ha? Regardless of gender. Okay.
Correct.
Okay. O Brother June, o eto na. Kasi sinaunang-sinauna ang Biblia, ano?
Oo.
Paano mo ipagsasamahin yung Biblia at saka yung modernong mga relasyon ngayon?
Ate Koring, dapat tingnan natin ang dahilan ng pagsasama nila. Kung ang pagsasama nila is sumasang-ayon sa plano ng Diyos ng procreation. Kaya merong babae, merong lalaki. Ang purpose niyan, yung procreation. Dumami tayo, no? Hindi tinitingnan ng simbahan na immoral ang inyong pagsasama, no? Kasi nirerespeto ng simbahan ng mga gays o members ng LGBTQIA. Dahil yung kanilang pagiging tao, nirerespeto ng simbahan. Pero kung ang tatanungin ninyo, yung relasyon ninyo at yung sexual relationship ninyong dalawa, kailanman ng simbahan hindi sasang-ayon, whether you like it or not. Kasi nadidefeat ang purpose ng procreation. Otherwise, hindi na natin kailangan ng babae, no? Kailangan kasi natin ng babae kasi yan ang kamatch ng lalaki. But then, nire-respeto natin yung kanilang estado. Kagaya ni
Yung pagtutulungan nila, nila.
yung pagtutulungan. Kay Mika, nakita ko kay Mika yung talagang tunay na essence ng pagmamahal kay Julius, di ba?
Oo.
Kasi pati yung anak niya, minahal niya, kinakalinga niya, na hindi magustuhan ni Flor kasi iba ang pananaw ni Flor kay Mika. Kasi bakla si Mika.
Actually, respetuhin natin yung pagiging bakla. Choice niya yun. At walang masama, hindi kasalanan na maging bakla. Ang tingin ng simbahan ng kasalanan, yung sexual act between the two men. Yun ang kasalanan. Hindi natin po pwedeng baguhin yon. Yun ang pananaw ng simbahan. Pero yung pagsasama nila, kung whatever it is, nirerespeto ng simbahan yan.
Okay, Doc Camille, so anong tingin mo kung mapupunta ang DSWD ba pwedeng magdesisyon ng gano'n na ang mga bata dito sa same-sex companionship?
Usually po kasi yung na-experience namin ano, pag nag-a-adopt po ang mga yung same sex na ganito, nag-undergo po ng assessment. So pag pinapakita sa kanila if they are mentally and emotionally and psychologically fit, eh, importante po kasi talaga na makita yon para magawa ng proseso. Actually, it's a process. Hindi pa pwedeng sabihin nyo na ito turn over basta kay Mika na ikaw yung mag-a-assume ng mother role. Kasi napaka-importante na
So ibig mong sabihin, pwede ring magdesisyon ang DSWD laban sa pagkupkup nila sa tatlong bata.
hindi po laban kung hindi pinoproseso po. Kasi kinakailangan makita po yung ma-assess siya na talagang he is able to parang fit siya na maging ma-assume yung role na yon, or at the same time yung talagang magkaroon ng pagkakataon na makikita nila kahit na same sex yan, yung relationship na yan, eh magiging mabuting yung magiging maayos yung pamilya nila.
Okay.
Malaking factor yun eh.
Ngayon, itong ano naman, itong minor, yung 7 years old pababa, kailangan ba ng approval ng nanay? Kasi sa batas dapat nasa nanay.
Opo, totoo yun.
O, kailangan may approval ng nanay na mapunta sa inyo.
Kaya nga, ang malaking problema dito, yung pinapakita nung nanay na hindi niya nagagampanan yung pagiging nanay niya. So napakalaking factor yon para sabihin na yung mismo mga bata ay nalilito sa kung ano, dun sa kung ano ba yung role ng nanay ko. Bakit ganun si Mika mas magandang na pinapakita niya yung pagiging nanay kesa dito. So dun po magkakaroon ng pagkakataon na inaayos po talaga kung papaano na actually kina-counsel po eh yung mga bata na yan.
So, korte na yan.
Opo, sa korte na yan.
Sa korte na yan. Kasi kung ayaw nung nanay at manlalaban, eh, siya yung may poder sa batas, korte na yan.
Oo. Same we
Para patunayan na hindi kaya nung nanay.
Yes.
Kasi baka ang mangyari, maiwan yung 5 years old eh, doon sa nanay.
Mm. Mukha po pagdating sa ganyang pagkakataon.
Attorney Lorna.
Ang batas natin, nag-i-evolve. Nag-i-evolve with reality. Kung dati, sa Biblia, no? Kung dati ay meron tinatawag na gender roles, no? The mother will take care of the children, the father will go to work. Wala nang ganon. Kanya ngayon, meron tayong house husbands. Merong mga husbands, mga tatay na nasa bahay. Silang gustong magluto, silang gustong mag... Kunyari, kung may opportunity yung nanay na magtrabaho, yung tatay wala, edi yung nanay magtrabaho, the law does not dictate that it is the husband or the father who has to go to work. So, nadi-diffuse na yan.
Pero yung custody, yun po ang pinag-uusapan, custody.
At, yeah, yung even custody, that has evolved already.
Ah.
Pati yung law na 7 and below, maraming, maraming, I have many clients na ang custody ng 7 and below nasa tatay.
Ah. Ah, okay. Sino ang magdedesisyon nun?
DSW, the court. The court will appoint, may court-appointed DSW na mag-o-observe ng family, ng relationship and all that.
Ah, court.
And then magre-recommend ang DSW sa court who is the fit parent. So wala nang it must be the mother or it must be the father. It is the children or the child's benefit that is prime consideration.
Okay.